Ako po si Staff Sergeant Cristo Di Sunyo, eight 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 six six four Infantry Philippine Army, assigned ng nineteen Special Forces Company, fourth Special Forces Battalion, as designated uh, Riverine Team Sergeant. Kami po, uh, nagpapasalamat po ako na narating po namin itong rescue na to, gamit po namin itong Condor noong twenty-nine March twenty twenty-three. Nag-rescue ko po kami sa barko, barang, barko na nasusunog sa Barangay Balok-Balok. Ah, kasama ko po ang aking C O na si Captain Marvin Sinto at limang K A, dalawang enlisted na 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 recover, na recover namin yung civilian na two hundred twenty-three at twenty-nine na nasusunog na tao sa barko. Maliban doon, maraming salamat at napabilang ako sa
Pumasok ka, ikwento mo nga gaano ka kasaya ngayon na dito ka nagsimula ng serbisyo at fifteen years nandito ka pa sa Basilan.
Masaya po ako na dito po ako nagmula, na napakagulo ngayon, ah, noon, napakagulo nung Basilan. Sa ngayon po, mapayapa na po yung Basilan. Yun po.
Salamat.